Mga kabrigada, yun pong mga pantalan sa lalawigan ng Sorsogon, nakahanda na sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Brigada Intern Jonathan Madeja, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakahanda na ang Matnog, Pilar at Bulan Ports at mga bayan ng lalawigan ng Sorsogon sa pagdagsa ng mga pasahero sa darating na Semana Santa. Sa isinagawang contingency plan ng P D R R M O sa pangunguna ni Deputy Incident Commander Raden Dimaano kasama ang P N P, Philippine Army, Coast Guard at mga kawani ng M D R R M Os. Nilatag na ang mga plano, partikular ang koordinasyon ng bawat ahensya ng gobyerno. Ayon naman kay Jaja Tapalya, supervisor ng Blue Lane, nakahanda na rin ang one-stop shop sa Matnog Port o ang isahang pagproseso sa mga dokumento ng mga bus companies, private cars at mga pasahero upang maiwasan ang mahabang pila sa mga pantalan. Gayunpaman, pinapaalalahanan ang mga tatawid ng Visayas at Mindanao na magbaon pa rin umano ng mahabang pasensya, lalo na't sa mga di inaasahang aberya tulad ng masamang panahon. In the heart of changing lives, ito si Kabrigada Intern Mark Jonathan Madea ng one oh one point five Brigada News F M Sorsogon, The Music and News Authority.
Siksik sa mga bago.